Hello mga mare! For today's video ay magluluto ako ng garlic shrimp with cheese.
Wow!
Isa ito na ulam na favorite sa aking dalaga, kaya siya nag-request na magluluto ako nito. So, kung paano ito lutuin, tara, umpisahan na natin. First, maglagay tayo ng half butter or margarine. Medyo nakaluwag-luwag ngayon kaya pinagbigyan ko ang aking dalaga na magluto ng paborito niyang ulam. Pag medyo nagmantika na siya guys, ilagay na natin ang bawang. Isang buong bawang yan ang nilagay ko. Kalahating kilo lang yung binili kong shrimp. Diyos ko mga mare, tagaliig yung presyo ng shrimp kaya kalahati lang binili ko. Kailangan natin magtipid. Kaya nilagay ko na yung sibuyas.
Yes.
Medium lang ang size ng sibuyas kasi nga kalahati lang yung ating lulutuin. Ash shrimp. So ilunod na natin ang hipon. Hipon na lang ah, Tagalog na lang. Nahirapan ako mag ano, mag-pronounce ng shrimp. Ayan kasi pa shrimp shrimp ka. Pwede man sabihin hipon. Hay na lang dyan, pinahirapan mo talaga sa kalisod ang sarili mo.
Ane.
So naglagay na ako ng seasoning at isunod na natin ang paminta powder, chili powder para medyo may anghang, at naglagay ako ng Spanish paprika, oyster sauce. Oh, di ba daming sahog. Kasi nga nakaluwag-luwag ng konti.
Yes.
<laughs> Charot lang po, charot lang. Lagay nga pala ako ng konting soda. Isa kasi sa sikreto na masarap ang butter garlic shrimp sa soda. Mikos-mikos muna natin saglit yan. Ating pakuluan ng ilang minuto. Oh, hirap mag voice over talaga. Oh wow, ayan oh, tingnan nyo, kumulo na at ang bango-bango. Nangapit bahay na yung amoy niya guys. At para lalong sumarap, mag-creamy ang kanyang sabaw, ay naglalagay ako ng one fourth na cheese. Depende sa inyo kung anong cheese yung ilagay nyo. Ito ang gusto ng aking mga anak, yung creamy talaga siya. So naglalagay ako ng konting asin para mag-balance ang lasa niya. Iba-iba naman ang way na magluto ng garlic butter shrimp. So ako, ito yung paraan ng aking pagluluto.
Yes!
Kita nyo yung sabaw guys. Napaka-creamy, ang sarap.
Wow.
Abay, takam na takam na ako mga mare. This is it. Luto na ang aking butter garlic shrimp cheese. Ah, bahala na kayo kung ano yung tatawag nyo dyan. Basta ayan. Aming ulam for tonight. O siya, thank you for watching mga mare. Kain tayo. God bless us all. Bye!